Ginugunita ngayong araw ang pista ng pagpapakasakit ni San Juan Bautista. Ito'y parangal sa propeta at martir na pinatay hindi dahil sa pagtulad niya kay Kristo, kundi bilang pag-asam sa kamatayan ni Hesus sa krus, bunga ng tapat niyang dedikasyon sa katotohanan. Giit ng simbahan, totoong inialay ni San Juan Bautista ang kanyang buhay kay Jesus na nagsabing, ‘Ako ang katotohanan.’ Bilang tagapanguna ng Mesiyas, tiniis nito ang lahat ng paghihirap. Hindi niya itinikom ang kanyang bibig sa pagpapahayag ng katotohanan. Ipinagtanggol higit sa lahat ni San Juan Bautista ang santidad ng kasal na naging sanhi ng kanyang kapahamakan. Namatay siya sa kamay ng isang makasalanan dahil sa takot sa kahihiyan at pangamba na magmukhang mahina sa harap ng kanyang mga bisita. Ulo ni San Juan ang isinakripisyo. Ngunit para kay Juan, hindi ito kawalan, bagkus isang tagumpay at korona para sa banal at tapat na katotohanan. Hindi niya ipinagpalit ang kanyang prinsipyo at paniniwala. Dahil sa kanyang tapang, pinarangalan siya ni Kristo bilang pinakadakila sa lahat ng propeta. Lahat ng mga Kristiyano ay propeta, katulad ni San Juan. Inaasahan bilang mga binyagan na matapang nating tupdin ang ating propetikong misyon na ipahayag ang katotohanan ng walang takot o kompromiso, sapagkat tayo ang mga saksi ni HesuKristo sa mundo. Bilang mga propeta, umasa tayo na mayroon at mayroong darating na oposisyon. Gayunman, sumasa atin ang grasya ng Diyos upang manatiling tapat sa harap ng mga pagsubok. Hindi sa sariling dunong, kundi sa kapangyarihan ng Diyos nagwawagi ang mga sugo. Ang isang bagay na dapat paglabanan ng mga Kristiyano sa kasalukuyang panahon ay hiya, sapagkat ang kamatayan ni Juan ay utos ng isang taong nasubo sa kahihiyan. Nawa, huwag nating ipagkanulo ang katotohanan dahil sa self-respect o kayabangan. Hindi dapat tayo pangunahan ng takot o panghinaan ng loob sa pagsasabi ng katotohanan, sapagkat kasama natin ang Diyos. Sa udyok ng Espiritu, huwag nating itikom ang ating bibig sa harap ng kasinungalingan, lalo na kung ang promotor ay kamag-anak, kaibigan o kasamahan. Kung buo ang tiwala natin sa Panginoon, Magkakaroon din tayo ng lakas ipahayag ang totoo sa lahat ng pagkakataon. Nawa, katulad ni San Juan Bautista, maialay natin ang ating sarili sa tapat na paglilingkod sa katotohanan. Sumaatin nawa ang lakas ng Panginoon tuwina. San Juan Bautista, ipanalangin mo kami.